dan lindik. Oh. Oh, so, guys. Ini <laughs> penuh timbak. Guys. Okay, so. Yan. So, guys. Boleh so. Ya. guys, oh. Sini memang. Kenaten. Ito, dumating, na dumating na itong kuya eh. Ito. Ayan o, dumating na yun guys. Oh. Ayan. Guys okay, o, puno. Dito sa, dito sa, dito sa. Dito sa pa. Guys o. sa timba. Kay Lem, ayun si Lem o. Oh. Guys, ang dami naglayong ano. May ari, Jack kulay. Yan. Manog. Yan natin. Matat guys. Bawa na. Sa mga managlayong. Ito si Jack o. At ako rin to guys. Ayan o. Ayan. Ito. Ayan guys. Ayan